Ay, what's up mga ka-brainy? Kamusta kayong lahat? It is another great day today. So, uh, finally, na-receive ko na po yung pinakahihintay kong uh, gift box. Meron tayong na-receive na package po all the way from uh, Bohol. Galing kay Sir J D. Sa'yo sir, maraming maraming salamat po. Big shout out sa'yo. So, first time ko na makareceive ng uh, regalo, ng package uh, sa content creator. Kaya gusto kong i-share sa inyo po mga ka-brainy kung ano ba ang uh, laman nitong gift box na to. So, buksan na natin. Uh, actually, matagal-tagal ko itong inantay. Uh, naabisuhan ako dito ni Sir siguro mga more than a month ago na din. And hindi ko in-expect na bago matapos yung twenty twenty-three, eh, marireceive natin. Kaya may nakalagay pa siya na fragile. So, kailangan ingatan. Ayan, napakaganda ng uh, pagkakabalot. Talagang naingatan. Okay. So, again, thank you very much, Sir. And I can't wait, syempre, to see kung ano bang laman nito. Buksan na natin. So, sa tagal natin na gumagawa ng mga content, uh, ngayon lang tayo naka-receive ng uh, package o ng regalo. So, kumbaga, kaya gusto kong i-share sa inyo mga ka-brainy kung ano bang laman nito. Gusto kong ibahagi sa inyo. Kaya naisipan kong kuha na rin ng video. And, uh, syempre, um, laking ano to sa atin. Kumbaga, nakakataba ng puso uh, dahil maraming nakaka-appreciate. Syempre, yung mga comments po ninyo, yung mga um, personal po na pag-message nyo sa akin or mismo pag nakakasalubong nyo po ako, sinasabi nyo sa akin na uh, malaki po yung naitutulong ko, lalo sa aviation industry. Eh, sobrang laking bagay na po yun. And syempre, to add to that, makareceive po ng uh, ganitong regalo o ganitong package or gift box nga po, eh, syempre, mas matutuwa po tayo. And kumbaga, na-inspire din po tayo na mag-create pa, magpatuloy pa. And we are hoping and praying na sa twenty twenty-four, mas marami pa tayong magawang content, mas marami pa tayong topic na mapag-usapan, and of course, yung pinaka-main reason natin kung bakit tayo gumagawa ng mga video is para mas marami pa tayong matulungan and ma-inspire, uh, especially doon sa mga nagsisimula pa lang po sa kanilang career sa aviation industry. So, ayan na! Ang ganda po ng pagkabalot. So, let's see. I think ito yon kasi dito naka-tape eh. So, this gift box actually comes from... Tcharan! Tama ba? Nahulaan nyo na ba kung ano yung logo na to? So, sa mga nakakaalam, sa mga followers ng uh, page, sa mga followers syempre at gumagamit, ito po ang uh, gift box ay nanggaling po sa Skilltech. So maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, bumubuo ng Skilltech. I hope tama yung pagkaka, uh, ano ko ng logo. Uh, I think hindi naman siya ganito. So ayan. Thank you very much po sa lahat ng bumubuo ng Skilltech. Syempre, uh, big shout out din and thank you kay Sir Phil sa pagpapakilala po sa akin sa Skilltech. So pinadalan tayo ng Skilltech ng gift box. Uh, wala akong actually idea kung anong laman nito. So, uh, tingnan na natin. So, may konting U P lang dito pero hopefully hindi na ma-damage yung loob. So, tingnan na natin mga ka-brainy.
One, two, three. Ay, grabe. Ganda. Excited na ba kayo? Charan! Lapit natin. Ayan, no? Personalized po. Coming from Skilltech. Grabe. So, meron tayo dito. Box pa lang, parang ano na yo. Alam mo talagang pinag-isipan. Talagang, uh, kumbaga, may effort talaga. So, thank you very much po kay Sir J D sa Skilltech, sa lahat ng bumubuo ng Skilltech. Maraming maraming salamat po. Grabe, sobrang ganda. Napaka-professional tingnan, napaka-elegant tingnan. So, ano bang laman nito? Uh, simulan natin dito sa, ayan. So, syempre, bilang isang uh, aircraft mechanic, bilang nasa, lalo sa part ko po as technical instructor, sobrang laking tulong sa akin yung planner. And maganda kasi masyadong, kumbaga, handy. Maliit lang and uh, madaling bitbitin. Actually, nakailang notebook na ako sa almost six months ko sa A plus. Ang dami ko ng notebook na nagamit. So, sobrang angas nito. Yung sobrang simple ng design plus makapal yung uh, pages. Ayan. Ayan. Grabe oh. Diba? So, ang bango pa. Ang bango. <laughs> So, ayan. May nakalagay Skilltech, syempre. Sobrang ganda. Thank you very much, sir. Grabe. Marami tayong mailalagay dito, syempre, ng mga notes na magagamit natin uh, sa mga content, syempre, na gagawin natin lalo ngayong parating na twenty twenty-four. And syempre, kung meron tayong notebook, may kasama yung ballpen. Ayan, may pangalan din, Skilltech. Ayan. Diba? So, anong sinabi ng uh, social na ballpen dito sa Skilltech pen? Aking pag-post ko. Oh, ha? Bagong-bago, may cover pa. Grabe, ang ganda. Sobrang angas, parang tinalo pa yung Parker ba yun? Yung social na ballpen. Natutuwa ako sa mga ganito, kahit kung iisipin siguro ng iba, parang ang O A naman ni Sir Mags kasi ballpen lang naman. Pero uh, ako kasi mahilig ako magsulat. And lagi nga, kaya nga ang dami ko nauubos na ballpen. So, syempre, dahil mabili, madalas tayo magsulat, okay lang naman sa akin kahit anong ballpen. So, makareceive tayo ng ganitong klaseng special na ballpen, eh talagang some, it's, it's something na kumbaga we appreciate po. So, thank you very much sa Skilltech. Bukod dun sa ballpen na na-receive natin mga kabrain na sobrang ganda nga, so meron din tayong ito extra pa na uh, ink ng ballpen. So alam na alam talaga ni Skilltech na mahilig tayo magsulat, kaya binigyan pa tayo ng extra na uh, ink na kung sakaling maubos syempre yung ito, yung ballpen na binigay sa atin, meron tayong pang dagdag. So ayun, sobrang ganda. Of course, we have this. Ito talagang malupit. Ito yung pinaka-highlight ng gift box na uh, na-receive natin. So, syempre lahat sobrang ganda, sobrang angas. Pero tingnan nyo naman to mga ka-brainy. Takpan ko lang dito. Ayan, may nakalagay dyan, di ba? Yung logo itself, ang ganda. Yung pagkakagawa, may nakalagay license, aircraft mechanic. Tapos, kaya ako tinatakpan to kasi sa baba, kung makikita po ninyo mga ka-brainy, may number. So, yan po yung aking A M T license number. So, talagang patunay na this is personalized, customized. Grabe, ang bigat. Ang ganda. Parang hirap ilagay kung saan lang. So, <laughs> definitely, isa to sa... So, marami din kasi akong mga kinokolek or tinatabi na binibigay sa akin na syempre ng mga mahalagang keychain and all, kasama ng mga coins na din. So, isa to sa mga tatabi natin syempre. Ayun, ang ganda oh. Ay, nakita yung number ko. <laughs> Ayan, sobrang ganda. So, again, thank you very much po uh, sa Skilltech. Maraming maraming salamat po for, syempre, uh, giving me this gift box, for choosing me na isa sa makareceive ng gift box. So, itong gift box po na to mga ka-brainy, no? Uh, bakit ba tayo or bakit ko ba pinapakita sa inyo to? Uh, nung nag-usap po kami uh, sa Skilltech, ni Sir J D, nabanggit nga po niya sa akin na isa ito sa mga gusto nilang iregalo doon sa mga uh, or as a reward kumbaga, kaya kasi tinawag na gift box. So this will serve as a reward doon sa mga Skilltech app user natin. At the same time, kapag uh, maganda yung performance during the examination, this is something na kumbaga to motivate you po, especially dun sa mga kumukuha ng lisensya. So bukod dun sa motivation na meron kayong guidance para syempre matapos nyo po yung inyong lisensya, uh, one take lang tayo, meron pa kayong ma-receive na personalized po na ganitong gift box. So this is something kumbaga na ako mismo personally na masasabi ko talagang uh, yung Skilltech po, eh, talagang uh, Skilltech family cares for its uh, uh, user, kumbaga its app user. So hindi lang kayo basta simpleng app user, hindi lang kayo basta simpleng numero doon sa mga gumagamit ng application. You are actually the main reason, kayo yung pinaka bottom line kung bakit yung mga tao sa likod ng Skilltech ay patuloy na ini-improve po yung application, patuloy na ini-improve and nire-revise po yung content ng ating review materials para talagang magkaroon ng guide, syempre yung ating mga nag-take ng uh, A M T license, pati na rin ng uh, review po. So again, sa Skilltech po, maraming maraming salamat, and I'm very excited syempre na kayo rin po mismo ng mga Skilltech app user ay makareceive po ng personalized na gift box kasi this is something, kumbaga, every time na kung i-display nyo to sa kwarto ninyo, every time na makikita nyo to, kumbaga, mareremind kayo nung uh, hirap, nung puyat, nung pagod, nung hirap na sinakripisyo ninyo para mairaos, syempre matap- matapos yung pagkuha nyo ng lisensya. So, uh, syempre, bukod doon sa makuha nyo mismo yung lisensya ninyo, makapasa kayo, magiging ganap na kayong uh, licensed aircraft mechanic. So, this is something na every time na makikita ninyo, maalala nyo na, ay grabe, Ganun pala kahirap yung pinagdaanan ko and I was able to, kumbaga, conquer, I was able to succeed doon sa pagte-take ng A M T license. So again, maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-brainy, lalo-lalo po sa Skilltech. And I wish everyone, syempre, a happy new year. Uh, tuloy-tuloy pa sana yung success, syempre, ni Skilltech. Mas marami pa siyang matulungan uh, ng mga nagtitake ng exam, nagre-review para syempre matapos nga po yung ating C A A P license. So inyo mga ka-brainy, maraming maraming salamat po sa suporta. I'm very happy. So hahanapan ko na to ng pwesto dito sa bahay namin para, kumbaga, this will also serve as a reminder sa akin na magpatuloy po na tumulong, syempre, wag, wag magsawang tumulong sa mga uh, tulad kong minsan din nagsimula po as aircraft mechanic sa kanilang career sa aviation industry. Maraming maraming salamat po again, Skill, uh, Skilltech. Big shout out po sa inyong lahat dyan. Thank you very much po, and I'm hoping to see you all soon in person, syempre. And hopefully, uh, magkaroon tayo ng collaboration na rin kasama si syempre si Sir Phil and iba pang mga content creator uh, para mas marami pa tayong ma-inspire, mag-guide at matulungan. Maraming maraming salamat po. Please like and follow syempre yung and visit na rin yung page and app ni Skilltech po. You can always message them naman for any inquiries that you have. Follow as well our Facebook page, our YouTube account, and TikTok account po. Maraming maraming salamat mga ka-brainy. Happy New Year. God bless us all. Bye for now.